Yun, magtatapon kami ng basura ni Ate Bel. Yan yung buhay namin dito sa Kuwait. Salamat ko. Yan. Yan. Sasakay kami sa elevator. Yan si Ate Bel, oh. Kahit sa basura, magkasama kami. Yun.
<laughs> Ito ba yan?
Na ebidensya namin dito sa Kuwait. Dito yung buhay OFW yung matiisin. Yan.
Dalawang kasama.
Oo, parang kaming mga katulong dito sa ano.
Magtapon ng basura.
Yun, ate yung order natin, oh.
May talabas ka.
Yun, may delivery. Dali lang, tili lang. Ayan. Ay, ang ganda sa gabi nila, oh. Pag ano, takas tayong dalawa, no?
Takas kaya tayo na.
Yun. Ayan, oh. Yun, tatapon kami ng basura dito.
Bye.
Ayan, ang daming daga, ti, oh. Ano, ang laki-laki ng mga daga dito, Ate Bel. May daga pala sa Kuwait. Yun, oh, daga, oh. Yun.
Ang dami.
Ito yung nursery school. Ito yung bahay namin. Yun, yung bahay namin. Yun. Ito yung sasakyan ng amo, te, oh. Yung pula. Ito yung nursery. Yan, ito yung bahay namin. Dito kami yung accommodation namin. Villa ng mga Kuwaiti. Yun. Tibi, huwag ka mamadali. Tino. Ayan, oh, may mga Pilipina, te, oh. Ayan, oh. Pilipina isa, te, oh. Katulong siguro. No? Dito, te, may Pilipina dito sa building na ito, te, oh. Ito, te, oh. Ayan, oh. Caregiver siya.
Yun. Laki.
Ayan.
Oo.
Iba yan.
Ayun si Kabayan. Oh, yun. Kasama niya yung amo niya. Ay, oh, may lagundi dito. Oh, yun, oh, may lagundi. Nagtatanim din yung...
Lagundi pala yan?
Ayan yung lagundi.
Pero may camera dito.
Bakit? Kung may kamera, ano gagawin mo? Mangnakaw.
Nako sana ako. <laughs>
Mangnakaw ka ng lagundi.
Kukuha sana ako eh.
Yan, ito yung bahay namin. Yan po. Yun, may tree. Dito kami nakatira sa aming accommodation. Sakay kami ng elevator.
Bukas ang pintuan. Tinaas lang yun.
Mayroon pa doon sa baba nakatira, oh. Pasok! <laughs> Nagkikita tayong dalawa doon.
Dala.
Ayan.
Tapos.
Dalawang bar, dalawang flat dito. Dito yung amo namin. Ito yung amin. Ito yung aming bahay. Yan mga katins. Yun. Yung bahay namin. Yan, maglilinis ako. Yan, dami kong linisin. Hoy, may plastic na kaagad si Chichi binalit. Yan, yung kusina namin. Ang daming linisin. Yan. Ito yung CR na isa. Ito yung aking kwarto. Tatlo kami dyan sa loob. Ito din, Pilipina din. Ito CR. Ito ibang lahi. Yan. Ito ay sala. Sala po namin ito. Magulo. Yun. Magulo po. Yun, maglilinis muna ako. Maglilinis po muna ako mga katins. Yun, yun. Kalan pa lang natapos ko linis. Kasi kung sino cleaner, yun, araw-araw, iba-iba. Palitan po kami.